Good morning, Vietnam!
Attention. Attention.
Pansinin ang bawat tagpo ng video na ito. Sa unang video, kapansin-pansin na pilit kinukumbinsi ni Willie Revillame ang contestant na si nanay para baguhin ang desisyon nito sa pagpili ng pera mula sa bayong. Palaban si nanay at di siya nagpauto kay Willie, kaya nanalo ito ng one million pesos. Panoorin!
Ano kayo? seventy thousand ang laman ng bayong! Isa! Bayong talaga? Ha?
Kailangan ko lang po yung pera.
Oo nga, seventy thousand na po ang pera nyo. Ayaw nyo na seventy thousand? Ito, pakita mo sa I C, seventy thousand. Ayan po. Ayaw nyo na seventy thousand? Gusto nyo ang laman ng bayong. Ang tanong ng bayan? Pera o bayong? Bayong talaga po. Okay, Aling Sally? Okay, bayong daw ang gusto niya. Buksan natin ang bayong! Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! Aling Sally! Sigurado kayo? Sigurado kayo? Bubuksan ko na to, Aling Sally. Ayaw niyo ng seventy thousand.
Ayan na, ayan na. Ayun!
Sigurado kayo? Bubuksan ko na ho ito, ha?
Ay! Bayong!
Okay, isang tanong, isang sagot. Huling tanong, eighty mil! Ayaw niyo ng eighty thousand? Sige, ayaw niyo ng eighty thousand, ang laman po ng bayong. Isa! Dalawa! Tatlo! Huling tanong, pera bayong! Bayong talaga! Bayong talaga, bubuksan ko na ito. Huling tanong. Ito na, talagang bubuksan ko na ito. Ito, talagang bubuksan ko na. Magdesisyon na kayo. eighty thousand pera o bayong!
Pakiramdaman mong mabuti! Ate, ayaw mo, ayaw mo ba ng cash?
Bayong talaga ang gusto nyo! Ayan na, isa! Dalawa! Tatlo! Ha?
Ano? Isa. Dalawa.
Ayan na.
Tatlo. Kayo talaga, bubuksan na namin ito, Aling Demi. Ang laman ng bayong ay! Pinagpalit ko sa eighty mil! Ang laman ng bayong! At ano? Ang laman ng bayong! Ito na, Aling Demi, buksan na natin para makita nila! Ang laman ng bayong ay! Isa! Dalawa! one hundred thousand! Bayong talaga! Ano ang sigaw nyo? Ano ang sigaw dito? Ano ang nararamdaman nyo? Isang daang libo, Aling Seni! Pera o bayo! Bayong talaga! Ayaw mo ng isang daang libo? Ang laman ng bayo ay isa, dalawa, tatlo, huling tanong, pera kayo! Ano? Bayong talaga! Ang laman ng bayo! Pinagpalit nyo! Sa otsenta, isang daang libo! Ay, ayun na, isa! Dalawa! Tatlo! Ay, laman!
Sa ikalawang video, pilit namang kinukumbinsi ni Willie Revillame ang contestant hanggang sa nagbago ang desisyon nito, kaya minalas at di nanalo ng one million pesos.
Sigurado ka! Ano ang oras? Sumunod.
Beng, mag-isip ka ng mabuti.
Asa ba asawa mo? Yan?
Pumasok po sa trabaho.
Anong trabaho? Anong bilin sa'yo? Bayong? Ikaw, ikaw magdesisyon. Huwag mo ko tignan ng ganyan.
Alam mo, Beng,
Hindi kita tuturuan, Beng. Ikaw magdidesisyon. Ikaw.
Beng. Oo.
Kung ayaw mo ng eighty thousand, bubuksan ko na to. Sigurado ka? Pera o bayong?
Beng. Oh, ano, Beng? Ano, Beng? Ha? Ano? Nangyayari sa buhay ng tao.
Isa! Dalawa! Ito na, ha? Okay, tatlo!
Ang laman ng bayong ay isa! Okay ka lang?
Bayong!
Sigurado ka ba?
Opo, Bayong!
Sigurado ka?
Opo! Ay, naku, be.
Ochenta mil! Sige!
Ayan.
Isang daang libo! one hundred thousand! Pera o bayong!
O, ano ka ngayon? Ano ka, ha? Sandaang libo yan.
Ano ang sigaw nyo? May pera, may bayong! one hundred thousand!
O. Ano na, Beng? Ano na, Beng? Ano ba, Beng? Ano ba, Beng? Naku, ha?
Beng!
Ako, Beng, ha? Naguguluhan ako sa'yo.
Mag-isip ka, ate!
Wala na akong oras, Beng!
Ay, naku, bubuksan na yan!
Ang tulyo ba nakikita mo?
Naku, bubuksan na!
Ang laman ng bayong!
Ano ba talaga ang gusto mo?
Matapang ka talaga, ha? Ito na! Dalawa! Tatlo!
Hoy!
Be!
Oh, ano, ha? Ang tapang, hindi ka nagkakape, ha? Sige. Ayaw mo magkape, ha?
Sigurado ka nang babayong ka?
Baka po nandiyan yung big jackpot eh.
Ikaw nga mabibisisyon eh. Ikaw na. Ayaw mo ng isang daan libo.
Kulang po yun sa house and lot.
Ha?
Kulang, ano bang? Kulang daw, papi, kulang.
Kasi po, ano, matagal ko na po yung pinapangarap na magkaroon ng house and lot eh.
May swimming pool ba yung gusto mong bahay?
Paano kung, eh paano kung wala?
May swimming pool?
Paano kung wala?
Oo, kung wala naman yung Oo nga, kaya nga.
Bayong!
Ikaw ang magdesisyon.
Oo, pare-pares natin di alam.
Isang daan libo to.
Oo, siguro yung gusto niyang bahay may swimming pool.
Hindi, okay lang yan. Sige, para matuwa ka. Para matuwa ka lang. one hundred twenty thousand!
Ayan, ah, may swimming pool na yung one hundred twenty thousand.
Plus ten thousand, that's one hundred thirty thousand, Beng!
Oo. At I'm sure may elevator ang bahay mo.
one hundred twenty thousand!
Bongga na yan.
Huling tanong ko na to, bubuksan ko to. Pera o bayong?
Pera!
Pera.
Pera! one hundred twenty thousand, pera pong napili ni Beng. Pera na sa one hundred twenty thousand. Ang laman ng bayong!
Oh, ano kaya? Ano kaya ang ilalagay ng bayong?
Ang laman ng bayong! Aray ko! Sinuntok ako! <laughs> Sinuntok ako! Sinuntok ako! Aray ko! <laughs>
Nanala ba?
Okay na, ate! May pera ka!
Ikaw! Ah! Ikaw nagdesisyon dyan! Ba't mo?
Nagagalit sa akin. Sinuntok ako, Direk! Sinuntok ako! Sinuntok ako, mga kapatid!
At dahil dyan, abonado ka pa.
Ha? Okay lang, okay lang. No excited. Eh, ito, huling tanong ko sa'yo. Sabi ko sa'yo.
Ang tanong ko sa inyo, may daya o wala? Gaya ng nasabi ko sa inyo noon pa, magpapatuloy ulit ako kung wala.
<laughs>